Wow! 150 na lang mga tropa mga sapatos dito. Ito, una natin nakita dito, 150 na sapatos sa ukay-ukay. Saan pa kaya tropa? Tingnan nyo naman oh. Dami pang magaganda, dami pang solid oh. Talagang 150 lang. Pangarabas nyo sa trabaho yung mga tropa. Oh, magaganda pa oh. Dami pang magaganda na tropa. Wow! Ito, mga tropa, yung location, LRT ano na sa tropa, pagbaba nyo, ay ukay niya. Tapos naka-signage dito, Anson's Welcome Show. Tara, pasukin natin mga tropa. Daming dumadaan dito kasi daanan ng dati mga tropa. Ayun oh, Anson Supermarket, Anson Department Store. Dito tayo sa bandang dulo mga tropa. Naka 50 off na ukay-ukay dito. Wow, 50 off shoes mga tropa. Saan ka pa oh? Yan natin mga sapatos dito kung solid. Kaya mga tropa oh. Wow, dami pang solid mga tropa oh. Dami pang pipilian, dami pang bumibili, dami pang people mga tropa. Naka 50 off sila ngayon. Wow, kaya mga tropa oh. Dito tingnan natin mga tropa yung price list nila. Yung mga price list nila mga tropa, oh, 50 off percent sapatos. Magkano naman 50 off dito? O mga tropa oh, ayan 1.5, 700 na lang oh. 880, magkano lang? 440 na mga tropa, makuha mo ng 400 to oh. Oh mga tropa, oh, tingnan mo naman yung mga sapatos dito, madami pa magaganda oh. Yan oh, Converse, Chuck Taylor, wow. Dami pang pangporma dito katropa oh. Ito katulad nito, running shoes. Oh, sulit pa to, asik, wow. Mga tropa, tingnan naman oh. Dami pang pipila na pang basket shoes oh. Oh, meron din sila dito bandang dulo. Mga black shoes mga tropa, may naghanap ng black shoes yun oh. Naka 50 off sila ngayon. Oh mga tropa. Ano, tara, let's go, samahan nyo ako hanggang dulo. Mga tropa, kaukay, tingnan natin yung sapatos to, lining oh. Magkano mga tropa to, 880, tapos naka 50% off, magkano lang yan oh. 440. Size natin mga tropa kaukay, size 8 US, lining mga tropa oh. Pwede pang ano to mga tropa, pang running shoes oh, gaano. Mga tropa, ikot natin oh. Sulit pa to, ayos pa tong sapatos mga tropa, oh, lining oh, size 8. Pero yung 880 lang mga tropa, tapos naka 50% off. Wow. Tulad natin kaukay ka tropa oh. Anta na pang basketball. Tingnan natin ang price nito. Oy, 880, tapos naka 40, 50 off. Wow. Size natin kaukay ka tropa is 8.5 mga kaukay mga tropa oh. Patrip nyo yung anta nito pang basketball o pang forma nyo, pang Harabas yung araw-araw sa trabaho nyo mga katropa kaukay, 880 lang oh. Ganda pa to, ayos pa itong sapatos to mga kaukay katropa oh. Anta, presyong 880 lang. Tapos naka 50% off pa. Magkano lang katropa to? Nasa 400 lang to. Makuha nyo ito ng 400. 400 na lang katropa to. Ito, pick katropa. Okay, ayos pa itong sapatos na to. Wow. Magkano yung presyo lang to katropa? 880. Ayos pa yung ano nito, color gray oh. Size natin, size 9 o size 8 mga kaukay mga tropa. Ganda ng color dito katropa, parang neon green oh. Fake na neon green. Wow, katropa, ang ganda pa to. Magkano lang katropa to? 880. Tapos naka 50 off pa oh. Magkano lang katropa to? 440. Makuha mo na ng 400 to. May tawad pa siguro to mga kaukay mga katropa. Oh, mga tropa, mga kaukay, dami pang sulit na pick dito, pang basketball, yung pang forma oh. Oh, ang ganda pa ilalim to, ayos pa ilalim nito mga tropa, walang masyadong issue oh. Anong pudpud oh. Oh, mga tropa oh. Kano yung presyo nito? Siguro mga presyo nito mga tropa, 880, tapos naka 50% off, 9.5 yung size natin mga kaukay mga tropa. Yan oh. Ganda pa to, ayos pa to pag nalaban to mga kaukay mga tropa. Ang gwapo nito mga kaukay. Ganda pa ilalim oh. Wow, mga kaukay, pick yan na pang basketball shoes oh. Naka 50 off mga tropa mga kaukay. Saan pa kayo mga tropa oh? Ukay-ukay, pick 50% off. Ito mga kaukay katropa. Ang ganda nito ng Converse nito, Chuck Taylor All Star oh. Oh, ang ganda pa ng ilalim, gwapo pa. Size natin, size 8 mga tropa oh. Ganda nito mga tropa, sulit pa to, gwapo pa to oh. All Converse, All Star, Chuck Taylor mga katropa. Size 8, presyong 1,280. Naka 50 off pa tropa to, magkano lang to? Nasa 600 na mga tropa to. Size 8. Ito mga kaukay mga tropa oh. Tingnan nyo naman oh, Adidas. Ganda pa ng ilalim mga tropa mga kaukay. Presyo natin 1,280. Tapos naka 50% pa mga kaukay mga tropa. Tingnan natin size mga trip nyo. Ayan. Size 10 mga tropa, Adidas na Ultra Boost yan oh. Ayan oh. Ito pa yung orig na insole oh. Ang ganda pa ng ilalim nito mga kaukay mga tropa. Ang ganda nito pag nalaban nyo katropa to. Wow, ibabad nyo sa color sheet na Zonrox. Ang gwapo to mga kaukay. Ultra Boost. Naghanap ng Ultra Boost na Adidas yan oh. Naka 50 off na mga tropa. Anong pa hinihintay nyo? Sugod na kayo mga tropa.
Yun oh, Adidas pa rin mga tropa. Dami pang iwan na Adidas dito na Ultra Boost oh. Wow! Presyo natin mga tropa, 1,280. Tapos naka 50% na mga tropa. Ito na hinihintay nyo, naka 50% off na. Ayan, tingnan natin yung size sa loob mga tropa, mga kaukay. Ayun, di natin makita mga kaukay oh. Ano kaya ang size nito? Siguro mga size nito, size 8.5 or 9 mga tropa. Kahit anong pulikat natin, di natin makita yung presyo na ang size natin mga kaukay. Ayan. Nga, 8.5 mga tropang size nito. Yan, 8.5. Ayan oh. Wow, nakita natin mga kaukay yung size nito. Yun oh, meron pa tayo nakita na New Balance dito mga tropa yo. Kunting galos lang. Presyo natin 1,280. Tapos naka 50% na mga tropa. Yan ang size natin oh. 8. Size 8 mga kaukay. Ayan oh. Wow. Ganda pa nito katropa. New Balance dyan oh. Size 8. Ayan ang issue natin. Konting galos na katropa. Pero gwapo pa to oh. Gwapo pa itsura nito mga tropa. Kunting linis na to, kunting laba. Presyo natin 1,280 tapos naka 50% pa. Wow! Ito mga tropa, Adidas pa rin oh, na Ultra Boost yata ito mga tropa. Ganda pa ng ilalim nito oh. Kaya ang presyo natin mga tropa. Presyong 1,280 tapos naka 50% off pa mga tropa oh. Tingnan natin yung size natin mga tropa, hindi natin makita. Ulitin natin yung size nito para makita niyo mga tropa. O size 8.5 or 9. Kaya mga tropa, 8.5 or 9 mga tropa ang size nito. Ayan o, Adidas na Ultra Boost. Ayan. Sunod natin mga tropa oh, Adidas pa rin oh. Ang ganda nitong Adidas ito, presyo natin oh, 1,280. Tingnan natin yung size niya nito mga tropa. Hindi natin makita. Siguro mga size nito mga 8.5 or 9 mga tropa. Ganda pa to oh. Pag nalaban nyo mga tropa to, ang ganda nito, ang gwapo nito. Adidas na Ultra Boost yan oh. Ang ganda nitong core dito oh. Under Armour. Wow mga tropa. Naka 50 off pa to. Mga tropa, ang ganda pa to. Solid pa ng Chuck Taylor na Converse na to. Ano, size natin, size 7. Presyo natin, 1,280. Tapos, ang ganda pang balita mga tropa, naka 50 off pa to. Yan oh, Converse, Chuck Taylor, All Star, ang ganda pa inilalim. Gwapo pa katropa to. Ang ganda pa to.
High cut, pwede pang babae, pwede pang lalaki dito mga tropa. Unisex to. Size 7, kaso medyo maliit na tropa to. 1,280, tapos naka 50% pa to. Chuck Taylor. Wow, na high cut mga tropa. Ito pa rin mga tropa, oh. Converse pa rin, oh. Wow, ganda pa ng ilalim, walang pumapansin nito. 1,080 lang, oh. Wow mga tropa, ang ganda nito, oh. Triple white Converse All Star. Size natin, size 6 mga tropa, o size 8. Medyo maliit nga tropa to. Kanina, ang isa dun pa size 7. Ito yata size 6 mga tropa. Converse. Ayan, ang ganda ng ilalim. Gwapo pa, oh. Size 6, 1,080. Tapos naka 50% pa mga tropa. Wow. Yun oh, mga kaukay mga tropa, may nakita tayo ng Nike dito pang running. Wow, ganda pa ng ilalim, oh. Magkano yung presyo natin? 1,280. Tapos naka 50% off pa mga tropa. Ang ganda ng balita yun, ah. Naka 50% off pa. Ang ganda nito Nike nito mga tropa, oh. Ano, kunting galos ng ilalim nito mga tropa. Pero pag nalinis nito, ang gwapo nito mga tropa, pang running, pang forma. Size niya natin nito mga tropa, mga size 8.5 mga tropa. Hindi natin makita yung size nito. Ano, ganda ng ilalim, 1,280, tapos naka 50% off. Doon, Converse pa rin mga katropa, oh. Ganda nito ng Converse nito, ang ganda pa ilalim, oh. 1,080 lang, tapos naka 50% off. Size natin, size 7 mga tropa. Ang ganda nito Ford nito katropa, green. Yan, oh. 1,080 lang, oh, size 7, tapos naka 50% off pa mga tropa. Wow. Ang ganda nito mga tropa. All Star na size 7 na Chuck Taylor. Sulit pa mga tropa to, gwapo pa to. Oh, gwapo pa ang Skechers tropa to, wala nga sintas, oh. Yan mo, ganda ng sulat, pang massage fit, pang travel, pang running mga tropa, pang sport to, pang tennis, pang running. Ganda nito pang forma, mga tropa, Skechers, oh. Triple black. Wow, tingnan natin size nga tropa, kaso walang sintas na, bilan nyo nga tropa pag nakuha nyo to. Ano, size 7, 7. Ganda ng ilalim nito katropa, nasa 8. Ganda ng swilas, oh. Wow. Pero katropa, Adidas na Ultra Boost pa rin. Ang daming naiwan na Ultra Boost dito, walang pumapansin, oh. Magkano lang katropa to, naka 50 off na, oh. 1,280, tapos naka 50 off. Magkano lang katropa, nasa 600 lang to. Ayan ang size natin, medyo maliit na tropa, oh, size 7. Pero sulit pa to, gwapo to. Gwapo pa to na Adidas mga tropa, oh. Oh. Tingnan na naman, oh. Kunting linis na tropa, kunting laba to, oh. Ang ganda nito. Ang gwapo nito mga tropa, size 7.
Yan oh. Price yung 1,280. Tapos naka 50% off pa. Wow. Saan pa nga tropa? Naka 50 off pa to oh. Ganda pa ng ilalim. Sulit pa to mga tropa.